Wow! Ang dami!
Wow. Merong donut. Anong donut? Do not eat? <laughs> May donut siya. Wow. Ayan. Okay. Aba. May pa-donut. Uy. Huwag ko naman kaya ubusin. Huwag ko naman ubusin. Magtira tayo sa ano, sa homeless na pupunta. Ayan, may kinuha ako. Huwag natin ubusin. Tama na yan. Tirahan naman natin yung iba. Diyan ko lang yan sa gilid. Para pagpunta nila, meron din silang makuha. Meron pa ba? May ano doon, no? May delivery truck. Mga box na lang to. Ano to? Wala. Meron ba dito? Wala rin. O, halina. Ito lang. Tama na to. Kunti lang kunin natin. Hello, mga ka-subscribers. Puno. Puno ng box. Merong mga bag doon, oh. Wow. Wow, wow. Uy. Tsokolate. Uy, hala ka dyan. Chocolate. Ayan. Saan yung bag ko? Chocolate to ah. KitKat. M&M. Ayan. Kunin ko kaya yung bag. So I can get it. Nope, it's too heavy. Ayan. Uy, kadami.
What's this? Oh. Okay. Uy. It's too heavy. Oh my God. More chocolate here. Oh wow. Ayan. <laughs> Ang daming chocolate. Ito. Bigat. Uy, wow. More. More box. Ang bigat niya. Sige, ako na. Papasok ko yung mga box. Kunin ko lang yung mga chocolate. Yan o. Kita nyo ba? May chocolate. Wow, Yahoo Candy Bar. Okay. Okay. Ibabalik ko yan. Sandali lang. Meron pa. Ayan. Ito pa. Ayun. Uy. Ayan. Daming tsokolate. Okay. Ayun po, oh. Basa na. Ay. Meron pa ba? Oh, ito pa. Wow! Wow! Wow, wow, wow. Isang box. <laughs> Meron pa doon, no? Ayun, no? Meron pa. Hindi ko maabot. Shook, hindi ko maabot. Ayun. Ayun. Oh my God! Wow! Chocolate!
Tingnan ko yung camera ko. Baka ano, wala tayong camera. <laughs> Patay na. Meron. <laughs> I'm so scared. Maybe I don't have video. So I think that's it there.
So ayan mga kasubscriber, tayo ay nag round 2. Binalikan natin yung dumpster, yung mga pasta. Syempre, kailangan kong makuha yan bago pa makuha ng iba. Kukunin ko yan para sa inyo mga kasubscriber para mailagay natin sa ating balikbayan box. Tingnan nyo, ang dami!
Karoni na to. Ang bigat. Ang bigat-bigat. Ayan. Isa yan sa tagakuha. Ang bigat na eh. Just one by one. I know it's heavy. Ay, isa-isa lang. Oh. Hindi na ako pumasok. Sungkit-sungkit na lang ako. Tiga. Ayan. Whew.
Marami mga dumadaan-daan. Okay. Tama na. Ang layo na, hindi ko naabot. Hindi ko na maabot. Okay. I think that's it. Oh, nahulog na. So ayan, let's go. Ang dami pa, no? Pero okay na yan. Nakuha ko na. Hindi na ako pumasok. Tingnan natin sa kabila banda. Parehas lang. Alright mga ka-subscriber.
Hello mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So hali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy, happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome to Miss Erlinda Orapa. Ayan, siya daw po ay ating new subscribers. At kung ikaw po ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po pakiclick naman ang bells button dyan. Maraming salamat. And shout out also sa ating mga kasubscribers, Miss Elena Robles, Miss Elaine Romero, Alfredo Banigued, Miss Lolet Zamora, watching from Mariveles Bataan. And shout out also to Christine, Leia Saak, Alma Borda, Ara Magistrado, Manay Sofia, Manay Ningning Kawaling, Nanay Lilia Baluyotech, Nanay Mirna Gabayno, Nanay Bebby, hello, Sian Iron Man, Shawararat, Admin Batang Ibunan, Miss Vivian Cortez, Miss Jocelyn Castro, Miss Arlene Medena, hello po.
Miss Elsie Galacete, Nelsie Lamag, Miss Gian Roflo, Miss Christy Cade, shout out po sa iyo. And shout out also to Mr. Peter Salvador, Joanna Fernandez, Joanna Lazareto, Boyda Boyda, Miss Roland Alas, Miss Len Maroto, Miss Madeline Salvana, Miss Chris Montero, shout out po sa iyo. Shout out also to Ate Sheila Balute, Beverly Tal, shout out also to Miss Agustina Doblon, and shout out also to Jempolo, Melody Borbe, Maricris Entero Barongo, Maricris Panamayor, and shout out also to Jessica Kahinde, Jessica Aludo, hello po sa iyo. And shout out also to Miss Alma Borda. Hindi ko daw siya na shout out ng ilang live o ilang ano natin upload. <laughs> Shout out po sa inyo. At kung meron man po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So, dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching!
Ay, kaloka mga kasubscribers! Tignan nyo, oh! Ang dami! Ang daming tsokolate! At yung ating mga pasta na ating binalikan. At meron pang pa-donuts. Ayan po. Oh, syempre, ilalagay natin ito lahat sa balikbayan box. Maliban po sa Jumbo Donitis. Anong Donitis? <laughs> Wow na wow! Thank you for watching. Don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day.
Share.